Hello, tita. Atyu ka bale?
Na?
Atyu ka bale, tita?
Wa.
Pedalan da kayu kay, binyan na lang, detang asan. Pipiritu la reta, tita. Dadala nung Bapang Manny. Papunta na ken. Ay, kaya na.
Sige, sige.
Pero mas manyaman la kang deta, tita, balamu tang bilad mu la pa, balamu dai mu la. Ay, pirito.
Oo.
Ne, sige, tita. Awa. Awa. Deta, tita, deta. Ne, pepadalan da kayu ken.
Sige, sige.
Sige, tita.
Thank you.
Okay, tita. Awa.
Bigay uli natin 'to. Dami nanghihingi. Ayan. May ginagawa pa. Bibigay natin sa kanya yan. Ayan. Dami na natin napamigay, mga kabayaw ka-fishing.
Ayan. So, yung mga nakuha niyang isda kagabi, ayan, pinamimigay na po namin. Siyempre, sabi nga, kailangan lagi share your blessings. Pang ilang pamilya na yan, be?
Marami na. Simula kanina, hindi lang na-video.
Opo. So, yun naman talaga yung lagi namin ginagawa kapag nakakahuli siya ng isda, madalas pinamimigay lang namin sa mga pamilya. So, ito na lang yung natitira. Papamigay na po namin lahat yan.
Dami pa niyan.
Okay na. Yan, iba pang money.
Video ko iba pang money.
Okay na.
Video niyo, habang papaluwag ko.
Dakal mo rin karela.
Anong bayaw?
Ayan. Ayan, bigay pa tayo, ayan. Ito, ang dami kasi yan. Kang Bapang Waring kanu.
Ah, kang Waring.
Ayan.
Sabi ako,
At, oh.
Thank you.
Oh, sabi ba?
Ayan, may dumating na naman na bibigyan natin mga ano, ito bibigyan natin.
Ayan, mga master, napamigay na natin yung mga isdang nahuli natin kagabi. Ayan. Okay. Mga kamaster, ito na yung huling isda natin. Ibibigay uli natin. Ay. Sold out. Na? Ano na, sold out na yung isda natin. Shout out. Yeah.